Hello mga kapatid, mga ka-YouTube natin at sa FB Reels. Ayan, Tuesday, at dahil Tuesday, coding tayo. Ako ang magluluto para naman makabawi ako sa pagkain o sa protina. So ito, maraming talbos. Nanguha ako ng talbos ng kamote. Ayan po, sariwan-sariwa, talbos na talbos. So meron tayong dahon ng sili, ay si dahon ni siling panigang, 3 piraso po yan. At ito yung ating hipon, talong, isang taling kangkong, at siyempre yung ating eto na, yung ating pinakukulong sibuyas, kamatis, andyan na yung labanos, okra, at ano pa ba yung nandito? Yun lang, labanos, okra pa lang. So ayan ang ating ulam for today. Para naman ako ay makabawi ng energy, mga kapatid. Dahil madalas ay nalilipasan ako ng gutom sa biyahe. Kaya ito, yung ating sinigang na hipon ay lalagyan ko ng talbos ng kamote. So ang ganda ng talbos ng kamote mga kapatid, oh, kung makikita nyo ng personal ay napaka-fresh talaga. Murang-mura yung talbos. As in, talbos talaga siya, mga kapatid. At ang ating hipon, ayan, na binili ni call center ate. Nilinis ko, tinanggalan ng bituka. Yung talong mamaya na natin yan ilalagay. Ayan, at isang taling kangkong. Ayan lamang po, mga kapatid. God bless at maraming salamat sa inyong panonood. See you!